So yun, sinasabi nila lagi na ang bisa dito, na babalik kami dito kasi ang samabi nga.
Okay.
Yun yung nagugulat sila na, ay, ganun po, ganun yung serving. Ah, ganun siya karami. Ah, ganun pala siya kalaki. Yun, nagugulat sila sa ano, quality and quantity nung ah, product na sinesell namin. Meron na yung bestseller namin na lechon, ah, bulaklak, chicken fillet, yung budget meal. Oo, budget meal, fifty-nine pesos.
Ano?
May rice ka na, may chicken fillet ka, then may sauce.
Ah.
Then meron kami yung pinaka-budget na pangpulutan daw, flavored tofu namin. Flavor namin apat, ah, garlic, mayo, cheese, ah, spicy buffalo, and then yung barbecue flavor na.
Yun yun. Ah, grasya.
No, trust the process. Ganun. Tapos, ah, dagdag yung diskarte sa kaalaman.
Okay. Gulawin yun.
Dito po kami matatagpuan sa Road one, twenty-eight ninety-six Barreto, Certeza, Pandacan, Manila po.